So, hello guys! Guys, medyo ano lang ako ngayon, medyo madrama. Ewan ko kasi 2 linggo na kami na parang bawat isa ay busy, busy siya, busy ako, puro na lang busy. Imbis na ako ang mauunang magbakasyon, pero siya pa ang naunang magligpit kasi magbabakasyon din siya. Magkaiba ang landas namin ngayon, guys. Ay, wala kasi akong magawa kasi medyo nasa gitna ako at medyo kung iisipin ko, tama o mali, magkakaintindihan na lang tayo dahil pati ako nga eh, pagod na rin ngayon ako at saka talagang dito kami ngayon sa garden para kami mag-lunch, para mag-relax-relax muna, guys. Ayun siya, dito ako. <laughs> Ayun siya dito, <laughs> asawa ko. Masyado siyang busy kasi imbis na ako yung magbabakasyon, siya pa ang nag-unang mag-asikaso kasi mag-bike tour siya at saka mag-Zelt. Ako naman ay siyempre magbabakasyon sa atin. At ang usapan kasi namin yan, noon pa man, nung bumalik kami dito galing ng Thailand, usapan talaga namin nga, ang September ay bike tour talaga namin yan. Kaso guys, ako ang tumiwalag dahil nga sa sitwasyon na minsan ay hindi rin natin maiwasan at minsan hindi rin natin, minsan dapat nating i-choice kung sino nga ba at sino nga at ano nga ba talaga. Kasi ang usapan nga namin, kami nga naman ang mag-bike tour, syempre ang pinag-usapan ngayon ng asawa ko ha, ay nagkasalihis ang istorya ngayon dahil yung isa kong anak gustong umuwi dyan sa atin at gusto niyang makita ang lolo niya at gusto niyang makita ang Philippines. Yun. Inaano ko naman kasi na ngayon lang kasi siya magka-time na makauwi sa atin at mula pa nung maliit siya, nangako na talaga siya na pagkatapos niya ng school, pagka makapagtrabaho siya at may konting pera, ay magbabakasyon daw siya sa atin. So ito na nga ang time. Ang time niya na talaga ngayon. Ay paano naman yung time naming mag-asawa? So, nagkakabuhol-buhol ang isipan ko, nagkakaano, pero ang choice ko talaga pa rin, syempre, sa papa ko. Dahil hindi ako nakapagpunta sa kanya nung birthday niya.
Kung sa bagay, nandoon na rin naman ako sa kanya last year. Pero ngayon, uunahin ko na naman ang papa ko. Dahil nga sa mga bagay na sitwasyon na tamang oras, na tamang ganito ganon. Ang maano ko na lang ngayon, mahal the eagle! Da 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 isugrus. Yeah! Oh, sa garden namin meron kaming eagle. What is this in English? Eagle? Eagle out? I'm sorry guys na ano ko. Ayun si Yubi, pakita ko sa inyo muna ha. Oh, ayun siya oh. At merong may ano, yung eagle, dito kami mag-lunch. So, patuloy ko na lang guys. Naano kasi ako guys, ano nga bang unahin? Ang ama o ang asawa? Ay, ayokong mamili guys. At walang dapat pagpilian. Ang gawin ay magkaunawaan at magkaintindihan. Kasi nga, syempre matanda na rin yung papa ko. At gusto ko rin siyang makita. At ang point talaga ngayon ay dumaan ang train. Ang point talaga ngayon, yung pangalawa ko kasing anak, gustong-gusto niya talagang ngayon na siya magbakasyon. Kasi yun na nga ang pangako niya noon na makapagtapos siya ng school at nakapagtrabaho. Ngayon, unang sahod niya ay uwi nga sa atin. So, yun guys, yung inano ko ay sinunod ko lang din naman yung aking anak dahil nga para sa akin tama nga. Pero iiwanan ko ba tong isa na to na araw pa naman namin ng kasal? Araw ng kasal namin, wala ako. Hindi kami magkasama. Kung sa bagay, isip-isipin ko no, matagal na rin kasi kami. Mag 29 years na. So, dapat magkaintindihan at magkaunawaan na lang sa mga desisyon na ginagawa at patnubayan tayo ng Panginoon. Ganun na lang, inano ko na lang. Yung bang parang sinabing iniaalay. <laughs> Siyempre, unahin talaga ang ama, di ba? Hindi naman sinasabing mamili ka, ama o ang asawa. Siyempre, pareho mo silang mahal, pero unahin talaga natin ang ama kasi minsan lang yan at malayo. At kami naman mag-asawa ay araw-araw, minuto-minuto, oras-oras naman magkasama. O di ba tama ba ako doon? Tama man ako o mali, sana naway tama nga. Kasi yung mga anniversary na yan ay lagi namang anniversary sa araw-araw, di ba? Anniversary araw-araw, araw at gabi. Medyo ano nga ako, medyo pagod at medyo ano ko kasi medyo na ano ko yung bang parang nasobrahan ako sa Wala akong tulog, ilang araw na. Hindi ako makatulog. Kagabi hindi ako makatulog. Tawag na naman ako dun sa papa ko, 2:00 ng madaling araw dito. Tapos yung sa trabaho ko kanina ay medyo late, ganon. At late man ay okay lang, ay nakaya ko pa rin. Pero ang inaano ko lang ngayon, no, parang wala kaming time sa bawat isa, sa isa't isa. Kasi busy siya, busy rin ako. Kung anong pinagbibisihan namin, ang pinagbibisihan niya, yung aasikasuhin niya, yung dadalhin niya, kasi nga magbike siya. Kung nakita nyo nga pala guys, yung palabas ko kanina, na yung sa camping niya at magbike siya, yun, inayos na niya, inano niya, prepare, nag-ready na siya. Samantalang ako, hindi pa nga ako nakapag, ano sa maleta ko, wala pa nga akong nailagay kahapon. Inumpisahan ko na lang kahapon kasi ng pakunti-kunti para hindi ako mahirapan. Kasi bukas na eh. Bukas na yung alis namin. Medyo ano nga guys, yung bang ano, mahirap. Huwag na lang natin isipin yung mahirap. Gawin na lang ang dapat gawin. Yun na lang guys. Unahin na lang ang dapat unahin at gawin ang dapat gawin. At naway patnubayan tayo ng Panginoon. Yun lang ang laging maano natin, yung i-ano na lang natin sa taas. Kung ano man, pero ano lang, pailayo or whatever, naway healthy pa rin ang bawat isa sa isang buwan lang naman, isang buwan. Pero ang isang buwan na yan guys, kasi ito ang pinag-uusapan namin mula pa last week. Kasi sabi niya, never talaga ako nagbakasyon na hindi ka kasama. Pero ako, nagbakasyon ka na hindi mo ako kasama. Ang sagot ko naman, anak mo naman ang kasama ko eh. At saka alam mo naman kako ang plano niya. Bawat isa sa atin ay may mga plano-plano, di ba? Kung hindi man nasunod ang plano ngayon, eh, di ba, meron namang next time. Meron naman tayong laging next time, di ba? Ang mga sitwasyon na ganito guys, dapat unawaan at respetuhan sa bawat isa dahil wala tayong magagawa, wala tayong may mga magagawa, pero ang inuuna lang talaga natin yung tama at dapat. Kasi sinasabi ko nga sa kanya, araw at gabi naman tayo magkasama lagi. Oras-oras, minuto-minuto. <laughs> Oras-oras, minuto-minuto. Ano lang, yung bang, oh, ayun, ayun, oh, ayun yung alaga namin, no. Nächstes Mal, ich mach in Video. Aber ich schaff nicht. Vielleicht hast ein Kind. Vielleicht ist es schwanger, oder? Kasi may eagle kami guys dito sa garden namin, may nanirahan. Dati yung rabbit, may nanirahan yung wild rabbit. Yung eagle, eagle ist das auch in English, oder?
Ano ba yan tawag? Yun yung marami, marami siyang tinik-tinik na ano, marami siyang tinik-tinik. Ano ba tawag niyan? Mamaya pag matsambahan ko, bibidyohan ko, ipakita, isama ko dito sa video ko. Yun lang guys, inaano ko lang kasi medyo ano ako eh, malungkot kahapon. Yung parang inaano ko na, binabagay-bagay ko yung ano ko, sarili ko. Napagod at parang ano, pero ngayon, no way out na. Yung bang fix na kasi ang lahat, naayos na ang lahat, na talagang ituloy. Harinawa na ang Panginoon ay kasama ka namin. Sasamahan kami. At makabalik din dito na maayos ang lahat. Yun lang guys, gusto ko lang iano sa inyo. Nag-share lang ako ngayon kasi nga, naano lang ako kasi nga, sabi niya kasi, araw ng ating kasal, wala ka. Di ba? So, ang ginawa niya rin, nag-ano rin siya na mag-bike tour siya at mag-camping. At lahat ng gamit niya at lahat ng kailangan niya sa pagbabike tour ay inayos na niya. Naka-impake na siya. Samantala ako hindi pa ako tapos mag-impake. Mamaya pag uwi ko mamayang gabi ay aayusin ko rin. Nakapag-umpisa na rin pero hindi pa nga tapos kasi meron pang binili. Ayun na siya. Ayun na siya guys. Ayun na siya. Sandali. Ayan na siya guys. Oh. Ayan. Ayan siya guys, yung bagong nakatira dito sa aming garden. <laughs> Oh, ayan. Ay, meron kaming bago. Ah, ayan.